So 2 buwan na yung nakakalipas guys at meron pala tayong in-upload na isang video sa ating YouTube channel na naging dahilan para madagdagan tayo ng 2,100 na mga bagong subscribers. So dito guys sa vlog na to is hindi natin ipagdadamot kung ano nga ba yung mga pwede natin makita sa video na to, like yung description, yung tagging na ginamit ko, and at the same time guys, para magkaroon din kayo ng idea about sa structure ng video na to. So hindi na natin papatagalin to guys, sana po tapusin nyo hanggang dulo at for sure guys, makakatulong itong video na ito sa inyo, lalo na kung kayo po ay nagbabalak gumawa ng vlog this week or sa mga susunod pang linggo. So let's go! So by the way guys, dito pala sa vlog natin na ito is ipapakita ko sa inyo yung actual screen recording natin dito sa phone na gamit ko, na kung saan guys dito magiging transparent ako, no? Kasi alam ko yung ibang content creators is hindi sila gumagawa ng ganitong klaseng method kasi maaaring hindi naman legit or sabihin natin na kinukuha lang nila yung picture sa ibang content creator. That's why tayo guys, ang gusto ko kasi mangyari dito is maging honest ako sa mga viewers ko and at the same time is transparent tayo doon sa laman ng content natin, ano? So, una sa lahat guys, dito natin makikita lahat ng pwede natin makita sa video, sa content. So, i-click ko itong video na to. Ayan. So, as you can see guys, no, kitang-kita nyo dito lahat, like kung kailan ko siya pinablish and at the same time, ano yung visibility niya, monetize ba yung channel. So as you can see guys, wala naman restriction itong video na ito. So that's why lahat ng revenue na nakukuha ng video na ito, eh, sa atin napupunta. Okay, which is good para sa isang content creator. So i-click ko yung video performance. So katulad ng sinabi ko guys, hindi ako magdadamot sa inyo kasi hanggat maaari, gusto ko maging transparent doon sa kung ano ba yung mga ginagawa kong techniques sa mga videos ko. That's why nire-recommend siya ni YouTube sa mga viewers ng ating YouTube channel. Ayan, as you can see guys, simula nung pinablish ko siya, is meron na siyang 108,413 views, which is alam ko guys na para sa ating mga normal na content creators na hindi naman sikat, eh madami na ito. So kumbaga para sa atin is milestone na siya, di ba? So, doon naman sa reach guys, dito guys, no, alam ko yung iba sa inyo is hindi pa pamilyar dun sa tinatawag natin na impression. So as you can see guys, meron tayong 990,000 impressions, which is malapit na siya mag 1 million. So DJMA, ano ba yung impression? Ito yung kung ilang beses ipinapakita ni YouTube itong video na ito sa ating mga potential viewers. Like for example, mag-open ka ng YouTube website, di ba? So magugulat ka na lang na yung isa sa mga videos ko is naandoon. So yun ay tinatawag natin na impression. So biruin nyo guys, almost 1 million impressions na yung inaabot ng video na to. So meaning sobrang laki ng potential pa na tumaas pa yung views nito, especially kung may makakakita pa sa ating video. Okay? So DJMA, straight to the point na, no? So ano ba yung mga nilagay mo dyan sa video na yan? So that's why nire-recommend siya ni YouTube sa mga bago mong subscribers. Or sabihin natin, DJ, ano ba yung mga inaayos mo na setting sa video na yan bago mo siya i-publish? So ito na nga guys.
Okay, hindi na natin siya papatagalin. Pero bago tayo dumako dun guys, is ito guys, konting pasilip lang sa kung magkano na nga ba yung kinita nitong video na ito simula nang siya ay aking i-publish. So dito muna tayo pumunta sa revenue. So ito yung sa revenue natin guys. So tumataginting na 7,932 pesos na po yung kinikita ng isang video na ito. So biruin nyo guys, isang video lang siya. So yun yung pwedeng kitain ng isang video or mas higit pa. Depende po sa bilang ng viewers. So ngayon guys, dito na po tayo pupunta sa edit kasi dito nyo lahat makikita yung description, yung mga tagging na nilalagay ko, no, at yung iba pang settings sa mga YouTube videos natin. So i-click ko itong edit. <clears throat> Ayan. As you can see guys, makikita nyo yung parang pencil logo na kung saan dun nyo pwedeng baguhin yung thumbnail ng video nyo. So i-click nyo yan. Like for example, gusto nyo baguhin yung thumbnail. So dahil hindi naman natin siya babaguhin, so ano natin, pinapakita ko lang sa inyo. So back natin. And then yung title guys, pwede nyo rin po palang baguhin yan. Pero sa sitwasyon natin, hindi natin siya babaguhin dahil para sa akin itong title na to is tugma doon sa laman ng content natin. At yung description guys, as you can see, nilagay ko dito yung description ng video and then yung aking Facebook para kung sakali man na may mga tanong kayo, kailangan nyo ng proper recommendation, kung gusto nyo mag-grow dito sa YouTube is pwede nyo akong i-message. And at the same time guys, naandito pa rin yung hashtag, no? So may mga content creator, especially sa ibang bansa, na sinasabi nila na hindi na daw effective yung paggamit ng hashtags. Pero hindi ko masasabi na ganun guys kasi paano siya hindi magiging effective kung itong mismong video na to is ni-recommend or pinush siya ni YouTube sa mga potential subscribers natin. So para sa akin guys, depende pa rin talaga siguro doon sa content na meron ka. So back natin. Ayan. So yung visibility guys, actually meron tayong I think tatlong klase or apat na klase ng ating visibility. So yung una is public, which is naka-public ito. Pag sinabing public guys is nakikita siya lahat ng viewers ng I mean lahat ng viewers mo dito sa YouTube. And of course, pagka members only, ang makakakita lang nito is yung mga members ng ating channel. And then yung unlisted, pag in-unlisted ko siya guys, hindi nyo na siya makikita sa channel ko unless meron kayong link na sabihin natin, minessage ko kayo or sabihin natin nasa playlist siya. So even though naka-unlisted siya is may possibility pa rin na makita nyo siya. And yung private guys, only people you choose can view. So ito lang yung mga piling tao na pwede mag-view sa video na to. Pero syempre, sa sitwasyon ko guys, much better public, diba? So para lahat is makita nila itong video na to. Ayan. So guys, itong video na to, naka-on ang monetization. Ayan. So as you can see guys, naka-on siya. No? So the following ad formats are options for this video: location of ads, pre-roll, mid-rolls, post-roll.
Ang ibig sabihin nito guys, parang pinahihintulutan tayo ni YouTube na maglagay ng customized mid-rolls. Pag sinabi kong mid-rolls guys, kasi sa video, pagka nasa minimum 8 minutes pataas yung video mo is may pagkakataon ka na lagyan ito ng tinatawag na mid-rolls. So kumbaga, sa gitna ng video may possibility na mag-appear yung ads randomly. Depende kung nasa ang part na kayo ng video. Okay, so naka-on to guys. So that's why hanggang ngayon, itong video na to, no, so kahit ako'y tulog, kahit ako'y kumakain, kahit ako'y gumagala, pumapasyal, is kumikita ito as long as may nanonood sa mga videos natin like this. Okay? Ayan. So yung audience ko guys, dalawa kasi yung option nito. So yes, it's made for kids, at yung pangalawa, no, it's not made for kids. So sa akin kasi guys, automatically once na ma-detect ni YouTube na hindi siya for kids, so nilalagay niya yung option na no, it's not made for kids. Okay, sa restriction naman guys, is wala naman tayong problema dito. So that's why no, don't restrict my video to viewers over 18, meaning lahat ng mga viewers natin over 18 above is possible na makita itong content na ito or hindi siya magkakaroon ng violation or anything. Okay? So yung playlist guys, kasama siya doon sa aking playlist na ang title ay Grow on YouTube with these Tips 100%. As you can see guys, kung pupunta kayo sa channel ko, is may mga playlist tayo doon. Meaning guys, sobrang halaga po na magkaroon kayo ng mga playlist sa channel para po makategorize nyo kung saang nababagay na playlist yung mga content na ginagawa nyo. Kasi guys, alam nyo guys, sa totoo lang, pagka minsan dumadalaw ako sa mga channel ng ibang content creators, sabog-sabog siya, meaning hindi siya naka-organize, wala siyang playlist. So ang tendency guys, hindi ako nagkakaroon ng interest manood doon sa mga videos nila. So isa po yan guys na kailangan nyong ayusin para kahit papano is ganahan naman na mag-browse or mag-search ng mga videos nyo yung mga potential viewers nyo. At ito na nga guys, itong altered content, wala naman ito. So ito guys, sa pinakababa, isa to sa pinakamahalagang settings na kailangan nyong gawin, which is dito na nga tayo dadako, yung tagging. Okay, so lagi ko naman mine-mention sa inyo guys na sa YouTube is para magkaroon tayo ng subscribers, diba? So kailangan natin ng mga bagong viewers. Ang tanong, paano ba tayo magkakaroon ng mga bagong viewers kung hindi naman bibigyan ng chance ni YouTube na ipakita yung mga videos natin sa mga magiging bagong viewer natin? Meaning, bago mo isipin or bago mo problemahin yung subscribers is isipin mo muna kung paano ipupush ni YouTube yung mga videos nyo. Meaning, kung subscribers ang isipin nyo at hindi nyo naman inaayos yung settings, hindi kayo nag-e-effort mag-research kung paano nga ba pwede i-recommend ni YouTube yung videos nyo. In short, no? So hindi kayo magkakaroon ng subscribers kasi doon nagsisimula yan eh. Ang problema kasi sa mga bago, mamomroblema sila na paano ba ako magkakaroon ng subscribers? 'Di ba? Tapos hindi nila iisipin paano nga ba i-recommend ni YouTube yung mga videos ko? 'Di ba? So kailangan nyo nang iisipin nyo paano nga ba i-recommend ni YouTube yung mga videos nyo. As you can see guys, sobrang dami ng tagging sa video na to. So tingin ko that's why nakatulong ito para i-recommend ni YouTube yung videos na to, at dahil nga doon umabot na to ng almost 110,000 Views. At dahil sa video na to, nakakuha tayo ng 2,100 new subscribers sa ating channel. Ayan guys, as you can see, yan yung mga tagging na ginagamit ko. So yung ginamit ko dito guys, na-mention ko siya doon sa vlog ko. I think doon sa isang vlog ko, no, nabanggit ko yung TubeBuddy na ginagamit ko na kung saan itatype ko lang doon yung title ng aking video or yung topic na ginagawa ko. And eventually guys, magkakaroon siya ng parang list ng mga tagging na pwede nyong ilagay sa videos nyo, which is ito yun guys. Okay, so dito ko siya nilalagay sa mga tags. Ayan, so allow video and audio remixing, hindi ko naman ito masyado pinagpopokusan guys. Add paid promotion label guys, hindi ko siya nilalagyan. And guys, yung category, as you can see guys, education. Ayan, sa mga nagtatanong, DJ, pwede ko bang baguhin yung category ng isang video? Guys, pwede. Ayan, as you can see guys, ang daming category. So may auto, may comedy, may entertainment, education, film, etc. Ayan, depende po kung saan po nakapaloob yung content nyo. Okay, so that's why di ba nabanggit ko dun sa isang vlog ko na diniscuss natin yung iba't ibang niche na kung saan mataas yung mga RPM ng ganong klaseng niche is isa po yung education doon. Kaya yung iba nagtataka, DJ, hindi ka naman lagi mataas ang views. Yung iba mong views, umaabot lang ng 100 views, 200 views. Pero bakit ganun yung revenue mo? Still mataas pa rin. So yun po yung dahilan guys, alam nyo na. Kasi nga yung education ay isa sa mga niche na mataas ang RPM at CPM dito sa Pilipinas. Ayan. So yung comments natin guys, pwede nyong ano yan, i-on, pwede nyong i-off. For example guys, kayo yung tipo ng tao na maramdamin, ano, hindi nyo kayang i-take yung mga comment ng ibang tao, pwede nyong i-off. Okay, so meaning guys, hindi na makakapag-comment yung mga viewers nyo sa video nyo. Pero sa akin kasi guys, ako talaga gusto ko, kung ano yung gusto nyo sabihin sa akin, sabihin nyo lang. Okay, so kahit ano yan, mapa-positive, mapa-negative. So that's why yung comment box ko, hindi ko yan ino-off. Mas masaya ako na makita yung mga comment nyo guys, sa totoo lang. Okay, kaya maraming salamat sa inyo. So ano pa ba? So yun lang naman guys, yun lang yung pwede kong mai-share sa inyo. Siyempre nasa ilalim, delete from YouTube. So pwede kayo mag-delete ng video kung gusto nyo, pero sa akin guys, hindi ko i-delete. Siyempre, di ba? Lalo na itong video na to is parang nasa tinatawag natin na good performing video siya. So bakit natin siya i-delete? So yun lang naman yung makikita nyo dito guys. Standard YouTube license, hindi ko naman masyado concern ito. And ayun. So yun lang yung makikita nyo sa video na to. Ayan. So ano pa ba yung pwede natin i-discuss sa inyo? So I think pakita natin yung ibang analytics para kahit papano is meron kayong idea kung ano pa ba yung mga analytics ng video na to. Ayan. So by the way guys, itong video na to is nakahakot siya ng almost 5,400 watch hours. Biruin nyo guys, isang video lang to, no? Pero yung requirement sa YouTube is alam naman natin sa watch hours, no? Yung sa standard monetization is nasa 4,000 watch hours. Pero dahil sa video na to guys, almost nakahakot na ito ng 5,400 watch hours. Meaning, no, na sa YouTube, hindi porke madami kang video, mas mabilis mo maabot yung watch hours. Hindi po sa ganun yun. Kahit isang video, may possibility na maabot nyo yung 4,000 watch hours na yon. Okay? So yun na nga guys, almost 7,900 or 8K na po yung kinikita ng video na to. And at the same time guys, I mean at the same time, subscribers, 2,100 subscribers. Hanggang ngayon guys, humahakot pa rin siya ng subscribers because of this video. Ayan, so yan po yung makikita nyo dito sa aking YouTube Analytics, especially sa overview. So I think guys, dito na magtatapos yung vlog natin. Ang mahalaga kasi dito guys is para sa akin is nagkaroon kayo ng idea kung ano nga ba yung makikita nyo sa video na to. Kasi hindi naman lahat ng mga bago sa YouTube is alam yung mga ganitong klaseng settings. So that's why sa araw na to, kahit papano nadagdagan na naman yung kaalaman nyo, di ba, kung ano nga ba yung mga pwede nyo pang gawin sa mga videos nyo, ano pa ba yung pwede nyo baguhin or idagdag sa settings nyo, para kahit papano is magkaroon man lang ng chance na i-recommend ni YouTube yung mga videos natin sa ating mga magiging future subscribers. Kasi sa mga bago, ang lagi nilang nagiging problema, honestly, is paano sila pwede magkaroon ng madaming subscribers without knowing na mas madami pa silang pwedeng ayusin bago nila problemahin yung subscribers katulad nito. Diba? So dapat ang una nyong concern is paano ba makikilala ng bagong viewers yung channel ko? Paano ba ako madidiscover sa YouTube? Paano ba madidiscover ng isang viewer yung aking isang video na magiging dahilan para magkaroon ako ng subscriber? So yun yung gusto kong iparating sa inyo guys, na not all the time subscribers, subscribers lang ang iisipin nyo. Okay, sabi nga nung isang nag-comment sa ating video na wag nyong problemahin yung views. Huwag niyong problemahin yung subscribers kasi kusa siyang dadating. Lalo na sa mga monetized channel, huwag niyong problemahin yung pagtaas ng revenue kasi kusa siyang dadating basta siya ay inire-recommend ni YouTube sa mga viewers. Ang mahalaga kasi dito guys ay yung tinatawag natin na YouTube video recommendations na hindi nyo na kailangan ipilit yung video na yon na panoodin ng ibang tao. Kaya ang lagi kong pinupush sa inyo guys na itigil nyo na yung sub for sub, itigil nyo na yung watch to watch, yung pagsali sa mga group or GC na dedicated sa fake engagement, because at the end of the day, lalamunin lang kayo ng sistema na yon. Ang ibig ko sabihin guys is wala pong mangyayari sa channel nyo. So DJMA, paano mo nasabi? Nangyari na sa akin yan. Okay, so nabanggit ko yan doon sa isang vlog ko na na-experience ko na sumali sa mga group na ganyan, sub for sub, paangat program, watch to watch, pero ang ending, no, wala rin.
So kumbaga nabigyan lang ako ng chance ni YouTube na siguro sinampal ako sa katotohanan na hindi makakatulong sa akin yung mga bagay na yon. That's why nandito ngayon tayo sa estado na to, na kung saan nagpupursige tayo na gumawa ng content and at the same time, isineshare ko sa inyo lahat ng strategy and experience na nararanasan or natututunan natin everyday. And kung sa tingin nyo guys, nakatulong itong video sa inyo, is don't forget to like, comment, share, and subscribe our channel DJMA for more videos like this. And by the way guys, shoutout pala sa mga channels na ito. Ayan, maraming maraming salamat sa mga bagong viewers natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe para kahit papano is mas maging updated ka sa mga videos ko this coming weeks. So, yun lang naman guys. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.